Ha! Good morning!
So that's what they do for literally. That's what they do for a living.
Alright, good morning, good morning.
Toshiro says, I was worried my kid is playing too much video games, so I filled his schedules up with other school activities like swimming and coding lessons.
So, road trip tayo ngayon. Kasama ang mga Inday. Si Inday Bila, si Inday Bia, si Inday Rubilla.
Gross. Yan says, I sold my son's car and I used it to travel abroad because he was video gaming so much.
Wow. Galing mo. Right chip, right chip. Mga kuya. Wow, ang gaganda ng mga ano nila.
Here's
Oh yeah.
No?
another dig here. Marco Japan says, I broke my son's iPad.
Alright. Right chip mga kuya, kung saan man kayo pupunta.
And now he learned how to follow the rules.
Mag road trip lang muna kami ngayon.
Just wait till he breaks your pacemaker when you're 70.
Pupunta kami ng Candelaria, Quezon.
<laughs> See how funny that is when he puts a magnet to yeah.
Nandito tayo ngayon sa South Luzon Expressway.
Falvin says, I bought the pamangkin a bicycle. And then he used, I guess, that to try to
Pupunta ng Batangas.
Okay.
Just parang may activities na physical.
Right. Umalis kami ng bahay mga 6:30 na yata.
Leonard says, my tita gave my cousin's PS1 to me because <laughs> her kid was addicted to it.
So 7:30 na, 7:20.
She just gave it to me.
Dinonate na lang.
Darating kami ng Candelaria mga 9 na siguro.
I'm sure, let's see. Trying to catch up.
Ganun.
So
Ito, sa aking taga-video.
Ginamit niya yung phone at nakipaglaro siya habang nasa school.
Kay Inday.
Grabe naman yun.
Boy Sapak says, pinuputol ni Mami yung plug ng
Paghilom dodong.
Road trip tayo ngayon kasama ang mga Inday.
TV. So like the actual cord. So they learned how to rewire and solder the wire at
Oh, wow.
Kay Inday Bila,
11 years. You see, good things happen.
Inday Bia,
Tina says, I use The Sims
Inday Rubilla.
to inform my kids about love and family. And there are a lot of kids that maybe speak a little bit later in life and you've blamed them on the video game, Chinito, and maybe you're just not a good teacher. Are we gonna try the phones here? 86310899. I think it's working now.
Ang plaza next no?
Is it working now or not?
Ang ganda na rito sa ano.
I don't think so. I mean, how come you don't have the online?
Si Venus naman yung ating ginamit.
What do you mean
Baka magtampo na to eh.
Like a Viber or WhatsApp.
Hindi natin nagagamit.
I don't think I'm lazy.
<laughs> Yeah, I think that can be set up, but
9 is always thrilled to know what's happening in your school. That's why we created the Shoutbox. Tell us about your school fair, sports, or band competition, or any campus events. Just tell us what you want everyone to know on the Shoutbox.
Email your school event at magic899shoutbox@gmail.com or check out our website at www.magic899.com.
Imagine a 7-seater MPV. Ang tinig ng ating republika.
Okay, so andito na ngayon tayo sa Star Tollway.
More music.
Ayan. Time check, 7:43.
Your music.
Music for every
Shout out sa lahat. Ride safe sa lahat ng mayroong mga long ride, short ride.
87.5 Republika ni Juan.
Ayan. Medyo walang traffic ngayon dito sa ano.
Tinig ni Juan, hindi lang sa 87.5 mapapakinggan.
Walang traffic sa South Luzon Expressway.
Kahit sa cellphone mo, pwede yan! Hanapin mo lang ang PBS Receiver. PBS Receiver sa Google Play or App Store. Download for free at mapapakinggan mo na ang Republika ni Juan.
And then again, shout out sa aking taga-video.
Pati na rin ang iba pang programa ng Presidential Broadcast Service straight from your mobile phone.
Ayan. Kay Inday Rubilla.
Kaya download na. Gisingin ang katabing humihilik. Gisingin sa tugtugan. Juan Republic. Our music, our pride. Juan Republic. Sa Republika nating mga Juan. 87.5 Republika ni Juan.
Republica.
Who'd have thought this is how the pieces fit? You and I shouldn't even try making sense of it.
Ate, ano pangalan niya? Te?
I forgot how we ever came.
Alright, so vlog update tayo. Andito na tayo sa ano, Ibaan. Papunta tayo ng Rosario. Ayan. Dire-diretso na itong San Juan. Papunta ng Candelaria. Dito tayo dadaan sa ano ba? Ayan, San Antonio. Diyan tayo dadaan. San Antonio, Quezon. Alright. Good morning, good morning. Alright. Yung vlog update tayo. Andito na tayo ngayon sa San Antonio, Quezon. Ayan. Pag dinire-diretso natin to, Candelaria na yung labas natin. Alright. Good morning, good morning.
Papa!
Yes, Bella.
Nagano ah?
Ano yan?
Ano bila?
Ano yan? Lubat?
Pamalo.
Oh my God, lubat ng tablet ni Bella.
Pabalo.
Oo, oh, wait lang, wait lang.
Nag-chat si Papa sa TikTok.
My
Sabi ni Papa Bilay.
Oh my God, Bilay, sabi ni Papa. Tulog si ate? Bella? Ha?
No.
Sinong tulog?
Tell me it's not worth dying for.
Alright, so andito na ngayon tayo sa Candelaria. Ayan. Probinsya tayo, probinsya. Ayun, may manok. Daming manok. May mga kambing, ayun, kambing. Ayun na, kain tayo.
May pala may baon para kayo nagpipiknik.
Oh, ganyan kami. Pag nag-ano kami, dito na ako. Dito, tabi kay ate. Yan. Oh. Kasi dapat doon kami dinaan sa ano eh. Sa Tagaytay. May lake doon kami hinto. Eh, maulan.
Ah, maulan doon.